Ilan mo na ilan na napatay mo?
Niya na po.
Ay, killer ka pala.
Ayan, ama, dismil.
Ha?
Dismil lang.
Magkano ang binabayad sa'yo?
Niya sa kayo niya bayad ko.
Magkano?
Niya niya kay thousand thousand.
A thousand thousand.
Binigyan pa nga siya motor eh.
Niya jawan ko niya sakit.
Tap- Oh, ang ano, ngayon, maganda bang gawain?
Niya po, hindi.
Ha? Kailan ka lang namatay?
Niya last month.
Last month.
O di ba na-hospital siya?
Mm.
Na-hospital yan eh.
Mm.
Dinala po sa hospital yan, ama, may tama sa paa.
Yan. Ikaw,
Niya jawan po. Niya niya.
ah?
Sinagasaan pa nila yung ano, ama, yung baril. Tapos nakatakbo pa yung isa.
Yan ang sabi ng lahat, sabi ng Diyos. Ano man ang ginawa mo, kahit anong kaba mo, babalik, babalik din sa iyo.
Niya kasi niinggit ako.
Oh. Ay, nainggit ka.
Niya kasi niya po, niya po, niya po, niya niya ako eh.
Yung, yung papa niya, kagawad. At tapos binaril mo. Ay, hinahanap ka niya.
Opo.
Oh, ngayon, anong, bakit ka nandito?
Niya gusto ko po ningi niya tawad.
Hingi ka ng tawad.
Opo.
Mm. Na, nasaan ka nakatira ngayon?
Niya, niya ala, niya ako niyakyat. Niya kasi niyabat ko.
Hindi ka makaakyat. Oh.
Niyabat ko. Ni, niya man okay ko ni niya ko ni, ni, niya kakyat, niya tanggap ko po.
Ha?
Niya kasi niya dami ko niya kasalanan.
Madami ng kasalanan.
Niya po. Kaya sisisi ako eh.
Ah, nagsisisi ka.
Niya po.
Oh. Dito na ang tahanan mo. Ha? Habang hindi pa naglilitis ang Diyos, pumasok ka muna sa bato. Para katahimikan ng lahat. Mm. Yan muna ang hatol sa iyo at ipasok ka dito sa bato.
Ano?
Mm. Oo, oh, hingi ng tulong. Wala kang hingi ng tulong.
Taga Mindoro ka? No, taga Mindoro ka, no?
Oo, oh, healer ka. Oo.
Hindi ako niya.
Taga Mindoro ka.
Niya dapat dapat niya patubad niya niya ako eh.
Ah, killer ka. Oh, nandito lahat ng mga killer at binabaon na. Hindi, kinukulong lang sila dahil hindi na karapat dapat saktan. Pupunta ka na lang sa katahimikan muna dahil lilitisin kayo pagdating ng Diyos. Ngayon, ilapit mo ang kamay mo dito sa bato ko. Pumasok ka dyan.
Oh, patay. Pasok ang kamay sa bato. Ang bato, kunin ang espiritu. Ang, ang kaluluwa ay pasok sa bato. Ngayon din. Mm. Mm. Wala, wala na siya magawa. Kapturin yan. Oh, sige. Ilapit ang kamay sa bato. Ngayon din.
Ay, yung isa pa.
Oh, sige. Idi- idiretso ang isa. Ang isa pa. Ipasok. Idikit sa bato. Mm. Diyan na. Kunin mo yung mga kasamahan mo. Sige. Kunin mo yung kasamahan mo. Dito mo hawakan. Oh, oh, diyan, diyan lang sa gilid. Sige. Sige. Tawagin mo yung mga kasamahan mo. Mm. Oh, sige, sige. Mm. Oh, sige. Pasok mo na lahat. Yan. Yan. Kasi lahat tayo may hangganan tayo. Diyos lang ang nakakaalam kung saan kayo ilalagay mo na. Diyan, katahimikan mo na yan dyan. Wala nang gagalaw sa'yo, wala nang kikilos. Tsaka na lang kayo ilalabas ng Diyos. Kung oras na ang paglilitis ng lahat. Ang patay ay bubuhayin. Ang buhay at buhay din ang lilitisin. Dahil ang Diyos, walang posible sa Kanya, gawain niya gagawin. Sige, tawagin mo sila lahat. Sige, wala ka. Okay. Ano pangalan niya? Sige. Ayun, okay. Di ba? Ang lahat ng bagay, wala kang karapat sa mundo. Pag wala ka ng katawan, tapos ka na rin. Puso, magkumbaba lang tayo. Kahit ang espiritu mo kawawa rin. Kasi hinahabol na rin siya ng masama, kapwa niya. Alam mo, naghabol ang naghabol sa kanya? Yung mga pinatay niya. Kung ilang napatay mo sila maghahabol sa inyo. Ngayon may katawan ka, ay walang baliwala pa yan. Kung wala ka ng katawan, espiritu ka na, kawawa ka na. Kung sino man ang ginawa mo, yung maghahanap sa iyo dahil hindi mo sila pa mabuhay. Wala na. Kita nyo? Puso, magbalik loob tayo sa Diyos. Humiling tayo, magbago tayo. Dahil ang lahat tayo may hangganan tayo. Hindi natin alam kung kailan tayo ibigay ng Diyos. Maiwan natin ang ari-arian natin lahat. Ang kayamanan.
Iiwan natin ang madadala niyo ang gawain niyo. Dahil lahat tayo susunod natin mawala na, susunod na rin tayo dahil tayo ay mawawala rin sa mundo. Ang Diyos lang ang nakakaalam. Huwag akala niyo wala kayo pumatay, may hangganan kayo. Lahat ng tao dito may hangganan. Ang espiritu niya at andun, marami na rin silang patay. Kaya hinahabol na sila ang pumatay. Ang papa niya, hinabol ako, sabi niya. Boso, ang anong gawain mo, babalik sa'yo, hahanapin, hanapin ka. Hindi mo orasyon, hindi ka pahabuhay, mapapatay ka na. Lahat ang nagawa mo, tutubog sa'yo yan.
Para mas marinig.
Pag tulog-tulog, kawawa ka na ngayon, tapos na yung kaligayahan mo. Tama. Ganda paliwanag, ano?
Mm.
Boso, huwag. Oh, marami na siya napatay. Pera, libo-libo, binabayaran sa kanya. Ngayon, sabi ko, sino naghanap, sino nag, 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 naghabol sa'yo? Yung mga pinatay ko. Spirit by spirit. Oh, spirit, wala ka ng pan. Ngayon, umiiyak na siya. Pumunta dito para siya ay magpakulong na. Ilagay na sa bato para katahimikan ng lahat. Maswerte siya at dumating siya dito.
Nabangga pa po yan, ama.
Ha?
Binangga po yung tatay po nito. Galing ng seven eleven.